Aalis ka?
Oo. Kaya nandito pa rin ako. Pagkatapos ng lahat.
Hindi. Hindi, Darwin. Hindi mo naman kailangan umalis.
Ziri, kailangan eh. Hindi ako magagawa mahalin ni Bea kung nasasaktan ka. Habang nandito ako, araw-araw lang kita masasaktan. Kung hindi ko mababalik sa'yo yung feelings mo. Ziri, hindi ko alam kung paano ako hihingi ng tawad sa'yo. Hindi ko talaga sinasadya na saktan ka eh. Ziri, gago ako. You deserve someone much better than me. Miski nga si Bea, di ba? Hindi itong ako ngayon ang dapat niya mahalin ngayon. Tama nga, mami mo. Kailangan ko muna ayusin ang buhay ko bago ako maging handa para mahalin si Bea.
Mahal na mahal mo siya.
I'm sorry.